Ayun. Ayan ang nangyayari. <laughs> Ito na nga ba ang sinasabi? Ito yung nangyayari kapag ka hindi kinukuha ang mga upuan.
So recap lang dun sa una nating video. Para sa mga nagtatanong po, ito po ang binili namin, D A sixty-four W, K six A engine at non-turbo siya, automatic. Ang unit price na nakuha namin is two hundred twenty thousand. Including na po doon eh, ang registration, pintura, accessories, gaya ng head unit. Ang breakdown po ng price is one hundred seventy thousand po ang C K D, complete knockdown unit, na i-convert pa. So mamimili kayo dun sa farm ng unit. Tapos, kapag may nagustuhan kayo, yun yung pepresyohan. Plus fifty thousand po. Yung fifty thousand eh fix po yun. Yung fifty thousand is including nga ang conversion, tapos yung registration sa inyo nakapangalan, upholstery, at yung mga accessories. Ang video po nito ay eh, yung dapat nyo lang ma-expect kung kukuha kayo ng unit doon. Ito po ay base po sa aking experience sa pagkuha ng unit. Sa mga susunod na videos po na i-upload ko, eh, katotohanan lang po ang aking i-upload at hindi po ako naninira. At ang estado po ng kanilang gawaan, eh, yun po ang aming na-experience. Ito po ay July to August twenty twenty-three time frame ng aming pagkuha.
Dala kami ng bag para sinupin yung mga sidings nitong mga pinagawa naming van. Yung mga bagong dating. Ulit. Ito, Nissan, ano yan? Eh, Clipper. Medyo mahal pa yan eh.
Parang pare pareho lang yan.
D A seventeen. D A seventeen yan. Ang pagkakaalam ko, ah, Nissan Clipper. May dala tayong ah, garbage bag. Tapos kung sa kasya tong pinili ng Pioneer. Tapos may dala akong tape tsaka cutter para maiayos yung pagkakakabit o maayos yung steering wheel. Dito ko na rin ilalagay yung mga sidings.
Wala atang nagtatrabaho ngayon. Nakita niyo naman, maputik dito. Dapat talaga magsuot ng sapatos na. Ito, kakapintura lang, nabasa. Atang tao ah. Basa oh. Basa lang nga yung mga pin kakapintura. Ito yung unit natin. Maliwanag. Nako. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Ito yung unit natin ngayon. Ito yung mga louvers. Medyo nakaka bad trip lang eh itong mga sidings. Nandito lang sa lapag. Nako po. Putik. Yan yung steering wheel. Basa. Basa ng ulan. Itong aircon na convert na ata. Hindi pa. So ito, papalitan natin to. So ang ini-request ko na ay baki-baki conversion. Nako puta. Ito yung gilid, yung isa. Saan saan lang nakalagay. Eh kailangan ma maisinop ito. Dapat makabalik uli. Kasi kung saan saan lang nakalagay yung mga gamit. Ganito yung nangyayari kapag ka hindi kinukuha ang mga upuan. Ganyan. Nababasa, natutuluan. Oh, basa. Yan.
Full weld pala yan.
Pinulweld yung pinupull weld nila itong mga gilid. Nilalatero. Pero ito, kailangan ko tong ayusin. Ito yung atin eh. Andito lang sa lapag. Lalagay sa lapag, okay lang mabasa. Eh, ito yung kailangan i-detail eh. Ito, babalutan to. Kailangan mabalutan. Hindi pa ata nakakabili. Hmm.
Puro tubig eh.
Hindi pa ata nakakabili ng pangbaki-baki. Ang ni-request ko na eh, baki-baki conversion pala.
Ito, okay lang yan. Madaling maayos yan. Pero itong steering wheel, malalagyan naman ng ano, malalagyan naman ng steering wheel cover. Pero kahit na, dapat maayos. Maiayos. Balutan ko lang ng tape. So yun guys, yun ang update natin sa ngayon. Wala nang tao. Medyo late kaming nakapunta. Pero pwede mo naman tingnan yung unit. Ayun. Ayan, anong nangyayari. So, hindi ko unit to. <laughs> Ang trapal. Nakaganon lang dyan. Nababasa. Wala eh. Nakasubog-subog lang yun nandito. So, sukatin na lang natin muna yung binili nating speaker na Pioneer. Binili natin ito sa Shopee one five. Ah, sa Lazada ata. Sa Shopee one five. Ang size nito eh six point five inch. So, ang binili natin eh six point five na slim. Slim type. Subukan natin kung kakasya. Hindi tatama.
Sakto lang.
Sakto.
Wala pala speaker yan.
Wala. Saktong sakto. six point five. So, kung gusto niyo bumili ng speaker dun sa para sa likod, kasi sobrang nipis niya. Kailangan ng manipis na, na speaker. T S G one six two zero F two. Yan, six, six and a half, sixteen centimeters. Kasya. Potik. Yung panel gauge nandito. Ay. Nandito sa ilalim yung panel gauge.
Eh, dapat nga dyan yan para hindi maulanan.
Hindi, babalutin ko to.
O, di, balutin mo, nilagay mo dyan. Sa ilalim ulit.
May gas-gas na oh. Nako. Visit naman. Nagkagasgas oh.
Balutin mo.
Ay.
Ito pa yung mga likod, nagkagasgas yung mga ano, mga ilaw.
Walang pakialam yung mga
Sablay. Nalagyan ko to ng bubble wrap. Dapat inaasik, dapat, ah. So yun, ang ating gauge panel ay may puro gas-gas. Puro gas-gas, walang gas-gas yan noon nung kinuha. Eh, nakita ko nga doon sa ilalim, naka-paste down. So lalagyan ko ngayon ng bubble wrap para man lang ma, ano, bawasan yung pagkagasgas niya. Kainis. Visit naman yung ano. Ito, babalutan ko din to. Yung ano, steering wheel. Yan naman yung ano, steering wheel. Okay pa yung ano, okay pa yung steering wheel eh. Kailangan lang ng, oh,
Hmm.
eh nagkakagasgas-gasgas eh.
Babalutan mo yan.
Babalutan ko nga to sa
At saka pag ano, lagyan mo nung
yung steering wheel cover. Pero andun yung ulo eh. Andun. Kukunin ko nga rin. Kasi binalat ko rin to. Teka. Ah, uh, lagay ko lang to isa. Ito lang, last. Last. So, binalutan ko to. Binalutan ko to signal lights para ma-minimize yung damage. Nahuli kami ng Pakistani na isa, sabi, umuwi na daw kami. Tapos para lang makita niyo yung kondisyon ng trabaho dito. What time are you usually closing?
Five, five twenty, five thirty, like this.
Five? Okay. Okay. But now, there are no workers. We arrive at four forty, four forty-five.
No, uh, today is on the raining, the starting the worker is going so.
Sobrang putik doon sa baba. Ayan. Uwi na kami. Mag-update na lang ako pagdating ng bahay. Thank you, man. Thank you. So, bigo tayo ngayon. Hindi ko nabalutan lahat. Pagbalik ko, magdadala na lang ako ng mga marami pang bubble wrap para protektahan yung ibang mga bagay-bagay doon.
Oo na, akong bahala na nila.
Thank you, boss.
Hey!
Balik na lang kami. Baka Friday. Kakabalik lang namin sa bahay. Ito yung aming metal fabrication. Ito yung isa naming mini multicab. Gamit ito ang D- D-Max I P B. Kinuha namin yung mga carpet. Tsaka kisame. Na-undercoat natin ngayon itong multicab namin. Itong canter. Tapos nang i Undercoat. Ah, malinis. Okay. So, kakagaling lang namin ngayon dun kay Jan Japan. <clears throat> Dahil, yun na nga ang update, nakita nga natin kung paano ginagawa yung mga units dun. Gusto ko sana ngayon makisigurado dahil itong ating kisame, eh maganda pa, konti na lang yung kailangan linisin, mga ganyan-ganyan. Dun din galing kasi yung dumi, yung tinanggal nila yung mga sidings. So mali, medyo malinis ito nun. Nadumihan dahil nga eh mga kamay-kamay. So para maka ano makabawas doon sa lilinisin, kinuha ko na agad. Yan. Kinuha ko na agad. Ito yung mga upuan. Kita nyo naman malinis pa. Seat cover na lang to. Lilinisin ko ng konti, seat cover. Ayan. Ito yung mga foam kasi baka mabasa. No. Ito yung carpet. Latag natin sa labas yung ano, mga kinuha ko doon. So, makikita nyo ngayon dito, magaganda pa yung mga upuan. Buti na lang naagapan natin. Yung tindig, okay. Ito, galing lang to sa mga kamay nila. Ito lahat, okay pa. Mga upuan, lalagay natin sa bodega. So, ang kondisyon ng kisame, meron na nga siyang konting sipak-sipak. Konti lang. Hindi, dun yan. Dun to. May sipak na talaga to dun. Yung dalawang dulo. Pero pagka kung sakali, di na maibalik na maayos, ya ano na lang, baka ipa-upholstery na lang. So dahil wala nga tubig doon sa kanilang gawaan, walang tubig na matino, kinuha ko to para linisin, brushan lahat yung mga rubber seals. Itong salamin, eh, original lock.
So, papalitan na lang to ng L E D ko sakali. Hindi na na, hindi ko na na-videohan na tinatanggal nila doon. Pero, makikita mo nga na kasi nakita ko na hinahawak-hawakan nila yung mga upuan na matitino nang may mga grasa yung kamay nila. Oh. Update na lang uli ako sa susunod. Po, bibisita ako doon para meron na tayong makitang progress. Ito yung mga milling machine namin. Press, torno, shaper, sa pang milling, sa pang torno, drill press. Yan. Kaya doon sa mga magtat-, nagtatanong, mas pinili lang namin na sila muna para maobserbahan namin yung gagawa, gagawin nila. Meron kami acetylene, T I G, tsaka M I G weld. Ito yung argon. Kaya mas madali sa amin gumawa ng mga parts niyan. Multicab. So, yung ginagawa naming pagbili ng minivan ngayon eh para lang sa impormasyon ng mga tao kung papaano sila gumawa. Kumbaga, nagiging example lang kung ano yung mae-expect nyo na hindi galing sa mga sikat na gumagawa sa Davao, sa Cebu, o sa ibang parts sa Mindanao. Ayun. Ayun lang po. Salamat.